Bargain, bargain! Bargain, binibenta! Mga bata, matanda, buntis, malutot, kuba, pwedeng tumaya, kasama pati bakla. Tana pa ako, Makati, Guadalupe del Pan. Lapit! Lapit! O, boss, ito, murang-mura lamang. Sige, pili na. Oh, murang-mura lamang yan. Sige, pili kayo, sige. Teka muna, huwag kayo magagawan eh. Nakakagulo kayo eh. Oh, oh, sige, oh, sige, sampu, sira. Oh, ayan, kunin mo na yan. Sige, sampu. Sige, lahat na. Maubos na lamang. Oh, sige, kuha. Kuha ng kuha, bayad, bayad.
Manong, Manong! Manong, teka!
Oh, sige, tira.
Totoo ba lahat yan?
Eh, nakita mo, sampu-sampu lang ito eh.
Eh, Manong, papakiwin ko lahat yan.
Ha? Ito? Papakyawin mo?
Oo.
Baka naman babayad mo?
Dos centos.
Dosento?
Oo.
<laughs> Kunin mo na, kunin mo na. Sige, para madali ang benta. Sige na, okay.
Oh, ito yung bayad, oh.
Oh, ayan, sige. Sige, kunin mo na ito. Kunin mo na. Teka. Teka, yung, yung bag, yung bag.
Hindi na, ho. Meron na ako niyan, eh.
Ah, meron ka na.
Okay.
<laughs> Okay.
Ale, binabargain sa banda rito. Bag lang ho, murang-mura, binabargain.
Anin ko pa ito, hindi.
Bargain ho.
Mare, mare, mare. Hindi ko na kailangan to. Baka gusto mong bayaran.
Magkano? Lima piso na lang.
Limang piso? Kunin mo na. Baka magbago pa isip ko. Nakita mo naman ang style ko. Baka gusto mo ibenta yan. Tumawag mo lang ako sa opisina. Naroon ako, ha? Telephone, Pennsylvania, six five. Oo, oo, oo. <laughs> Eh,
Hindi, ang laki-laki niyan. Tignan mo, oh. Ang dami mo milalagay, oh.
Ang bag ko.
Bente. Ay, hindi. Trenta lang. Trenta, trenta.
Eh, bag ko yan eh!
Ay, akin yan! Akin yan! Akin yan!
Ano akin? Asan ang mga laman nito?
Hindi ko alam. Na, ano ba? Nabayaran ko na yan, eh.
Nabayaran? Bakit? Sino nagbenta?
Yung kamukha mo. Kamukha kamukha mo, eh. Siguro kamag-anak mo yun.
Kamag-anak? Wala naman akong kamag-anak ah!
Wala akong pakialam doon.
Saan ko siya makikita?
Ang mabuti pa, bumili ka ng salamin.
Ano ko yan?
Tignan mo mukha mo. Kapag nakakita ka ng kamukha mo, yun ang nagbenta ng bag mo.
Kamukha ko!
Hindi yan ang kailangan ko. Roll call.
Uh, Roll call.
Mayordom.
Senyorito, robe niyo ho.
Suot mo.
Ha?
Suot mo!
Oo.
Kailan? Ano ba?
Nakasuot na ho.
Ano? Ah! Ba't sinuot mo?
Sabi niyo suot ko.
Eh, kanino ba ito?
Sa inyo!
Ba't sinuot mo?
Ano ba sabi niyo?
Suot mo!
Oy, sinuot ko!
Sa akin!
Ah, oo, sa inyo. Eh, hindi niyo kasi nililiwanag. Sabi niyo isuot ko eh.
Suot mo! Sa akin!
Oo nga ho, inikot ko lang. Hmm.
Tali mo!
Ah!
Sir, sa kusina lang ho ako.
Hmm. Balik! Oh!
Sir, maid number one, Petra!
Petra?
Sir, maid number two, Cherry Pie.
Cherry Pie?
Maid number three, Aida. Maid number four, Paula.
Aida? Lola?
Maid number five, Pepay.
Pe Pepay.
Sir, maid number six, Isadora.
Saan parlor mo nakuha yan?
Hindi ko nakuha sa bar yun, sir!
Eh, saan?
Sa Olongapo!
Ay,
Ah.
paturuan mo yan, ha?
Good morning, sir.
Good morning. Oh, easy on milk.
Ah, uh, papalitan ko na lang po, sir. Papalitan ko na lang po. Sir, okay na po ba to?
Medyo gusot pa ng konti.
Ah, uh, paplansya ko na lang po ulit. Hello, Pinlax Residence. Good morning.
Jimboy, si Tina to.
Ah, Ma'am Tina.
Si sir mo ba nandyan?
Ah, eh, si sir po, out of the country po si sir eh. May pagbibilin po ba kayo?
Pakisabi, kung buhay pa siya, tawagan niya ako.
Opo. Ah, sir, ano po bang status ni Ma'am Tina?
Dead file na yan.
Ah, sige po. Ma'am Tina, Tina, Ma'am Tina. Tina, dead file. Condolence.